Hi mga mi, ito, try natin ha. Nabudol na naman tayo. Try natin to kung gaano ka epektibo gamitin. So, ito walang halong kimi to guys ha. Dalawa pala yung ano niya guys ha. Kung gusto mo ng bubble yung ano guys, lalabas. So, wag mo tong tanggalin. Pero pag straight lang yun, yung walang bubbles ang gusto mo, tanggalin mo to, idikit dito sa gilid. Spray lang natin to. Ito, medyo matigas-tigas to kasi nakadalawang salang tayo nito sa kahoy. Yung steamer natin. Medyo kailangan siya ng babad-babad kunti ha. Anuhin lang muna natin to, basain. Ayan. Hindi ito ano guys, walang halong kimi-kimi to guys. Nakadalawang salang tayo nito sa kahoy guys. Ayan. So, pag ano lang pala guys ha, yung medyo matagal na ano, nakailang taon nang walang ano, linis yung mga lutuan nyo, medyo ibabad nyo siya, basain nyo nito, tapos takpan nyo ng cellophane. Ayun, tapos balikan nyo na lang para matanggal talaga ha. Ayan. Tapos, ito na namang isa. Ito kasi hindi siya masyadong ano, kasi nasa taas banda to eh. So parang ano lang siya, slight lang yung ano, uling niya. Kaya madali lang siyang ano, madali lang siyang linisin. Ayan. Napabili talaga ako nito guys kasi binigyan ako ng isa sa kaibigan ko. Pinatry niya sa akin. Talagang para sa ating ano, yung mga nanay natin na laging nasa kusina guys, ayan. Gamit na gamit talaga siya. At saka hindi na masyadong mahirapan. Ayan. Tapos ito, kunting ano na lang siya ha. Ayan. So, nakita nyo naman yan guys. Tanggal talaga siya. So, gamitan na lang natin ng ano, para hindi rin masayang yung ano natin.
Kahit hindi natin gamitan na ng sponge guys, ayan. Pero, ano talaga siya, matatanggal talaga siya. Ano, hayaan muna natin to. Ito muna yung anuhin natin ha. Abang ano na lang natin, samahan natin ng sponge kasi sayang eh, wala tayo pambili uli ng ano guys. Pero mura lang to ha. Nasa yellow basket guys. Ayan. Nakakatanggal talaga siya. Malaking tulong talaga. Hindi ka na mahirapang magkuskus. Ayan ha. So, ito siya ha. Ayan. So, konting kuskus na lang talaga. Tapos ito, banlawan nga natin. Oh, ito guys, nakita nyo naman to kanina. Oh, ayan. So, konting ano na lang ha, konting ano na lang sa sponge para mapantay yung kinis niya. Ayan. So, ito din. Oh, nakita nyo naman, hindi ko naman in-sponge to. Dalawang beses natin to nasalang sa ano guys ha, sa kahoy. Ayan, ilagay ko na lang sa link yung ano guys, ilagay ko na lang sa yellow basket yung link nito. Oh, yung mga nanay nyo dyan, huwag nyo nang pahirapan. Ipagbili nyo na nito. Oh, sige, nasa yellow basket. Check out, check out na.